Magandang umaga po mga bro Igan. Ito na po yung resulta doon po sa farm aralan po na mga halaman po na aming tinanim. Yan po pipino. Ito po ay kamatis mga bro Igan. Yan po yung resulta, no, yung doon sa po sa doon po sa farm aralan. Kamatis po. Ito po yung labanos mga bro Igan, no. Labanos po. Yung aming po mga tinanim dito po sa farm aralan po. Meron din po kaming tinanim na ano na kangkong po. Kangkong po. Nabura lang yung ano, medyo bura lang po yung pangalan. Kasi pagdilig po yan eh, natatalsikan ng tubig kaya na kaya naging ano, yung pangalan po ba nabura. Pero kangkong po yan. Ito po ay pechay, no, mga bro Igan, no. Pechay po. Ito po mga bro Igan, okra, no. Okra po. Nilagyan din po namin ng ano, ng itlog. Yung yung gilid po kasi yung itlog po eh nagsisilbing pantaba rin po yan sa halaman.
Ito pa, oh. Okay ba yung ginawa mo sa akin?
Dito po sa parte na to ay kamatis. Kamatis po.
Waiting.
Ito po ay sili mga bro Igan, no. Punla pa lang po siya. Maliliit pa lang po. Ito naman po ay talong.
Pinakita ko lang po yung mga tinanim po namin dito sa aming farm Arlan po. Iba't ibang gulay po ang aming tinanim. Hindi po kami masyadong nagtanim ng mga gumagapang po kasi po wala pong ano, space. Ay, nakita niyo mga bro Egan, sa gilid lang po ng eskwela niyan namin tinanim. Kasi yung pong mga ano po, iba na mayabong katulad po ng pato ay ng ano ng upo, hindi po namin dito tinanim. Gawa po nung pag po lumaki yon, gagapang, maapektuhan po yung mga hindi gumagapang po. Kasi gagapang po yan, tatama, tatama doon sa ano, pupulupot lang po doon sa mga uh, mga hindi gumagapang po. Kaya hindi ka po, hindi po kami gaano nagtanim dito na gumagapang po. Nandun po sa likod po, binukod po namin, yun po ang uh, doon po namin tinanim. Mustasa po mga bro. Yung mustasa po. Meron pong sobra rito ng mga ano po, mga halaman po. May sobra po rito. Itatanim ko na lang po doon sa sa dulo po. Ay, nasaan ba yun? May sobra po rito. Ayun, ito po, katulad po nito, sili. Ayan yan. Kasi po, ah, uh, kung dito lang po yan, hindi po makaka, hindi po makaka ano, hindi po makakalaya yung ugat niya. Kaya itatanim ko na lang po ito sa dulo po. Bibigyan ko siya ng pwesto kasi may, meron pa naman pong pwesto doon. Tanim ko po siya ron. Po, sili.
Ito po, ito po mga bro Egan, no, yung mga sobra. Hahanapan ko po siya ng pwesto para itanim po. Doon po sa mahanap kong pwesto. Kasi hindi po lalaki yan. Mababansot lang po. Bilis pong gumapang na ampalaya mga bro Egan. Andun na siya sa dulo. Last day na po namin kasi mga bro Egan. Huli, huli na, huling ano na namin to, huling pasok na po. Kaya uh, itatanim ko na po. Ito po, talong mga bro Egan. Tatanim ko po. Yung mga sobra po ba? Yung mga sobra po namin na kuan na halaman. Ano mga bro Egan. Ito naman po ay upo, no? Dadalhin ko po doon at para makalaya yung ugat po. Kasi pag uwi, alis namin po rito, tapos na kami. Wala na po yan, didiligan na lang po yan. Yung mga sobra na yan, eh baka hindi po maitanim. Ayan po yung mga sobra po, no? Na sobrang halaman po. Ngayon, nahawa, ah, ano ko naman po ng pwesto. Ito naman po eh, bulok, mga ano na eh, mga sira na eh. Mga bulok na, wala na. Oh. Hindi na, wala, wala na po yan. Dito ko na lang po siya itatanim. Wala na po yan, oh. Ito, isa na to, wala na yun, oh. Bulok na. Wala na. Tanggalin ko na. Dito ko na lang po sila ipwesto. Yung mga sobrang halaman. Ano yun? Katulad po nito, wala na. Oh. Bulok na. Bulok na po, wala na. Oh. Hmm. Wala na yan. Hmm. Mga kwan. Ayan po ano.
Ako po dito muna. Uh, pinakita ko lang po yung mga tao sa labas po, nagmi-meeting. Eh, ako po eh, total marami naman sila doon. Makikichismis na lang po ako. <laughs> Eh kasi sayang po yung oras eh. Sayang po yung oras kaya dito ko na lang gugugulin. Maganda rin yung may meeting eh, kaya lang po sayang ang oras. Last day na po namin. Tatanim ko na lang po itong mga ano, kinuha kong sobra na halaman po. Wala pong ano eh, yung tawag to, ah, uh, panghukay, ito na lang po ginamit ko. Kahoy na lang po. Basta importante, matanim ko sila. Ayun, mga bro, yun, wala na. Wala na siyang ano, ah, uh, daan, tuyo na eh. Ayun, tuyo na po. Sayang ang pwesto po. Off ko muna po. Sabi ako na lang po, pakikita mga bro, yan. Umuga po yung cellphone. Kasi hawak ko yung isang kahoy, hawak ko yung isang kahoy, isang kamay ko naman po sa cellphone, umuga po. Kami ako na lang po ipakikita pagka naitanim ko na po. Mga bata, napakakulit, mga bata, mga estudyante. Ito na po mga bro, no? Uh, natanim ko na po. Nakahanap ko na po sila ng pwesto. Nandito po yung iba. Mga estudyante talaga, makukulit. Dito pa naghaharutan sa taniman. Ito na po mga bro, Egan, yung ano, yung kanina, yung sobra po sa halaman. Tinanim ko na po rito. Hindi ko na pinakita sa video dahil wala pong hawak. Uh, ito po resulta. <laughs> Patanim, diligan para makarecover. Para makarecover po. Sige po mga bro, Egan, hanggang dito na lang po ang aking video, no? Uh, bye-bye po. Thank you for watching. God bless po. God bless to all po.